Okay, magandang magandang umaga po muli, mga kabiyahero. Pangalawang araw po ng ating service para po sa PRC, para po sa board exam na kanila pong ibinigay dito po sa mga mechanical engineering, mga kabiyahero. So muli, ngayon pong alas 2 ng madaling araw ay tayo po'y magtutungo sa Aberdeen Court doon po sa Quezon Avenue, mga kabiyahero. So pangalawang araw na po ito at hanggang bukas pa po yung ating service para sa kanila.
Mabuti na lang po itong Kamatsili flyover patawid po ng patungong Maynila ay binuksan na. Halos ilang buwan pong nakasara ito dahil po yung mga illegal settler po sa ilalim eh nasunog po yung kanilang mga tahanan. Kung kaya't sumailalim po sa matinding inspection at repair itong flyover po na ito, mga kabiyahero. So ang labas po natin ito eh doon po sa kadugtong po nung pagtatapos ng southbound po ng North Luzon Expressway, mga kabiyahero. So ayan, may nakahinto ng Gold Line na una sa atin. Tumigil sandali at bibili ng kape. So tayo naman po ipapasok na rito sa main line. Kukunin po natin yung papaakyat ng EDSA para marating po natin yung Quezon Avenue. So kakanan na po tayo dyan, papaakyat para marating po natin yung EDSA. Yan naman pong padiretso, kapag diniretso nyo po yan, yan po yung patungo ng Maynila, mga kabiyahero. Yung A. Bonifacio Avenue. So kumana na po tayo. Sigurado, medyo may kaunting traffic sa ibabaw dahil pag ibabaw na pag ibabaw po natin, ay yan po yung Balintawak Market, mga kabiyahero. So walang oras po na hindi busy ang lugar na yan dahil bagsakan po yan ng iba't ibang mga produktong gulay galing po sa iba't ibang karatig lalawigan, mga kabiyahero. Kung kaya't maliban po doon sa mga truck na may mga dalang pangargang gulay, ay makakasabay na po nila yung mga customer na handa namang mamili at mga naghihintay na rin po dito sa paligid ng palengke para makachimpo po ng mga pagbabagsak ng iba't ibang produkto. So ayan, marami na nga po ang nakaparada at nakabawas po dito sa lane na dapat daanan ng mga sasakyan na wala naman po planong dumaan ng Balintawak Market, mga kabiyahero. So halos tatlong lane na po yung kinain.
Okay mga kabiyahero, ilalim po tayo ng Quezon Avenue Flyover. Yan. Pagkatapos tayo po'y kakanan sa kanto po mismo ng Quezon Avenue para marating po natin yung Aberdeen Court. So, napakaaga po ng reporting time. Lagi pong alas 3 ng madaling araw yung ating pong reporting time. Kaya alas 2 pa lang po ay umaalis na po tayo ng aming garahe. Kahit malapit po yung distansya dahil mga examinees po ito at hindi tayo dapat mahuli ng reporting natin. Dahil minsan lang yata sa isang taon ibinibigay po yung pag susulit na ito para sa mga mechanical engineering. Eh, napakahirap kung tayo po yung magiging dahilan at hindi sila makakatake ng kanilang board exam, mga kabiyahero. So ito, nasa Quezon Avenue na po tayo. Pangalawang traffic light lang po ay mararating na po natin yung Aberdeen Court. Okay, ito na po yung Aberdeen Court. Muli, paparada po ulit tayo rito at hihintayin po natin na dumating po yung ating mga isasakay, mga kabiyahero. So halos nandito na po lahat. Mahaba na naman po yung parada dito sa kahabaan po ng EDSA sa tapat ng Aberdeen. Pero na-inform na po tayo na yung pong complimentary breakfast meal po ng mga driver ay kunin na daw po doon sa mga coordinator. Kaya aakyat po tayo patungo doon sa may lobby.
Kaya magdidikit pa ba? Hindi.
Oh, dikit ulit.
Bago-bago ba yan? Bago-bago?
Tanggal kahapon yun eh.
Ha? Saan natin tubig, pre?
Ayuda!
Tubig, meron na.
Patay si Sipika?
Ah.
Sir, alam mo na ba?
Ah.
Kailangan pa ng kasama.
Hindi na. Magpapapirma na lang ako ng inyong coordination dito para diretso na rin ako ng uwi.
Ah, sige, sige. Sino pa? Teka lang, antayin niyo lang ah.
Kumuha ng linya mga ito, sabay ko na lang natin pero.
Pinapakulo pa yung tubig. Kakape tayo. Tubig pala mainit, may tubig na ko. Malamig.
Sir, ano ka sir? Doña Elena ka rin, oh.
Oo, dalawa kami.
Ano ba laman yan?
Sino na naman?
Bayawak.
Hindi ko pa nakita eh. Oo.
Ayan po yung almusal namin. Guys.
Ayan mga Katimlin Tech, ang ating pong kasamahan, si Mario Villasan ka, di ba?
Pinakamasarap na almusal yan. Galing abroad. Hi guys.
Ha?
Welcome to my vlog.
Isang bus lang daw, ma'am. Sinabi namin
Oo, tinawagan ko rin si boss niya.
Tapos, ang guide naman, dalawa lang guide namin kahapon, apat na bus yun, dalawa lang. Yung sa akin, saka isang bus.
Bumawi kayo ngayon. Pag lumampas, kulangan nyo naman ngayon para patas. Bawi na, di ba? Lampas kahapon eh. <laughs> Lampas kahapon. Para makabawi siya. Ah.
Ayun na. Naganda mo traffic. Kasi kumano wala kayo U-turn nun. Sabi nila, di ka rin makaka-U-turn.
Tuwa kayo walang may ano yan?
Kasi para makakaliwa na yung bus.
Tuwa man siya. Tuwang-tuwa.
Ay, sa sunod yun, hindi na bus. Kaya yung
Ginano pa kahapon?
Kahon, boy. Kahon.
Parang tuwang-tuwa ka sa 4,000 na for the boys ah.
<laughs>